Okay. <laughs> guys. Ari <laughs> kitayan na district 3 may da na kun project. What? Hayo ya nindili ka saru waripog di ka. Waripog di ni ra ka trabaho. Abado kinu ukup, yar ko ba ukup di ni. Di pasti lan. Yar ko Guys, tulunan na, tulungan ka bulan waripeng ka ariglar. Pero anak anakon budget di <laughs> an ni guys, maro pero di ni. Billioners. Anakon gastoy ni. Waripog ka trabaho. Waripog pastel bar. Ano oh, ba uh, ini ginuo ko pastel lang just colored. Magaano naman laki ni? Makuri man lang yung mga magpipinan lalaki na lako. Ginuo ko. Ginuo Shout ta out kay. Mga magrasa din dihadayan district 3 ng Lidong. Shout ta out kay shout ta out. <laughs> Guys, take note ha. Ang an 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 mga inasaw, ang marasahin nila itong. Ha? Ang mga kwampa, ang mga mga virgin amo ah, tut marasa ha take note ha ah. <laughs>